Yan, dito na naman po tayo, sundo-sundo. eleven thirty ng umaga. So, mainit pa rin siya. At uh, kakaiba pa rin, no? Ang panahon. Uh, let's pray talaga sa Davao. Kasi yung grabe yung ano doon, no? Yung nangyari. seven point six. So, I remember sa Baguio before nineteen ninety, sing. Uh, seven point six yata din. Grabe yung trauma namin noon. Yung pagkalapag-lapag, yung pagkagalaw-galaw ng mga ano, mga sasakyan, mga bahay nasuhulog, mga tao. So, yun. So, kakaiba yung kakaiba yung mga ano. So, manalangin po tayo. Nawa na patnubayan ng Panginoon ang Davao City. It's a shaking, no? Parang kay Cebu, and then sa Baguio, tapos yan, Davao. So, marami pa, no? Uh, dumadami yung mga iba-ibang strategy or galaw dito sa mundo. So, nakakatakot, pero uh, huwag tayong matakot kasi yun nga, ang sabi naman ng Panginoon, huwag tayong matakot kasi mangyari yung mga bagay na mangyayari. Pero nandyan pa rin ang ating Panginoon. Hindi niya tayo iwanan ni pababayaan. Yun lang, palakasin natin yung pananampalataya natin sa Kanya. Go on tayo sa Kanya kasi siya lamang po ang makakatulong. Uh, at siya lamang yung talagang uh, salvation natin, no? I am the way, the truth, and the life, sabi ng Panginoon. Ano man ang mangyari sa mundong ito, huwag tayong matakot kasi kasama natin ang Panginoon. No matter what, talagang darating na darating yung ganyan. So, sa Lord lang tayo, no? So lang yung aking sineshare. Ingat-ingat and God bless you all. Bye for now.